Isa na yata ito sa pinakamagandang rolling hills na napuntahan ko. Halina't tuklasin natin ang ganda ng Abra na isang karanasan na puno ng kaba at excitement. At ang pangarap nating mapuntahan na Kaparkan Falls na sikat na hindi lang sa probinsya ng Abra, na marami pang lugar dito na hindi pa natutuklas, na hindi lang puno ng ganda ng kalikasan, kundi mayroon ding nakakakilig at adrenaline sa lugar na to. Tara, samahan niyo akong dayuhin ang pinagmamalaking tourist destination dito sa Abra. Pagkatapos natin makita ang ganda ng Banaue Rice Terraces dito sa Ifugao, ay didiretso tayo sa kabilang parte ng Cordillera. Galing nga dito sa Batad ay may layong 248 kilometers papuntang Abra na halos 8 oras pa ang biyabiyahin. At tatawid tayo sa kabundukan ng Cordillera na para na din tayo nag-Cordillera Loop dahil madadaanan natin ang magkalapit na probinsya ng Mountain Province, Benguet at Ilocos Region. Pero kahit malayo ay mabubusog at mag-i-enjoy ka sa ganda ng mga view. Kaya hindi kami nagsasawang babalik-balikan ang kabundukan ng Cordillera. Panibagong full tank ulit kay Gulat, 156 pesos. Bibilangin na lang natin hanggang pag-uwi. Hanggang sa marating namin ang sentro ng Mountain Province, ang bayan ng Bontoc. Ito yung parte ng kalsada sa bayan ng Bauko na ginagawa pa. Medyo madulas at maputik. Talagang masusubukan natin ang gamit nating gulong na dual cruiser tire. Kaya kampante tayo kahit sa anong road condition. Kaya may tiwala na tayo sa gulong na to na kahit sa likuan o rektahan ay panalo. Hanggang sa marating namin ang bayan ng Cervantes sa Ilocos Sur at pangalawang beses na rin tayong napadaan dito. Sa bayan ng Quirino ang tatahakin namin ngayon papalabas ng Ilocos Sur dahil hindi pa namin to nadadaanan para matawid na din namin ang dinadayong Quirino Skyline. Isang underrated na bayan sa probinsya ng Ilocos Sur na pinagpapala ng napakagandang kabundukan. Di namin maiwasang huminto pag puro ganitong tanawin ang makikita mo na magiging kwento mo na lang balang araw na babalik-balikan mo. Kaya bilib tayo sa motor natin na Honda Click 125 na kahit puro palusong, minsan din ay puro paahon, ay hindi basta sumusuko at lumalaban sa rektahan man o sa kabundukan. Ilang beses na rin tayo nagkuldillera gamit tong motor natin. Kung nagtatanong kayo kung kaya ng mga scooter, kayang-kaya, basta ang importante, kondisyon ka JuanTrip bago bumiyahe para iwas aberya. Sa partingang ito, puro ahon na na may kasamang hamog pa. At dito nga natin nagustuhan ang Axor helmet na gamit natin dahil meron na itong anti-fog lens na wala sa iba. Magaan at komportable kahit gaano kalayo ang biyahe. Halos ginabi na kami sa daan at ito na yung kantong palatandaan papasok ng Abra. At wala na isang oras, mararating mo na ang sentro ng probinsya. Dito kami magpapalipas ng gabi sa may Bangued Abra, dito sa may Inas Transient na recommendable pag balak niyong bumisita sa Abra. Affordable at malapit lang sa bayan. At kinabukasan, balak sana naming mag-water tubing at mag-Arbis Arbis Falls sa bayan ng Lagayan. Kaso hindi na kinaya ng aming mga katawan dahil may trekking ulit na lagpas isang oras na ginawa din namin sa may Banaue, Ifugao. Kaya ang plano ngayong araw, mag-ikot-ikot na lang sa ibang bayan. Nadaanan nga natin sa unang pagkakataon ang pinakamahabang tulay sa Abra, ang Calaba Bridge, at sa ibaba makikita natin ang napakalawak na Abra River. Yung isa nating kasama dahil nag-enjoy sa ganda ng kalsada, naubusan ng gasolina. Kasama at parte na sa biyahe ang mga ganitong aberya na mas masaya pag ini-enjoy na lang ang mga ganitong problema kasama ang mga tunay na tropa. At nagpakarga na lang ng unleaded dahil sa naubusan ng premium, kaya sa buti-buti na lang nagpagasolina. Ngayon lang tayo nagpakarga ng dibote dahil sa ayaw natin magtulak.
At di natin alam kung may mga gasoline station pa ba sa lugar na madadaanan natin. Pagkalipas ng ilang minutong biyahe, narating namin ang parteng ito na may magandang view. Kulay berdeng, napakagandang tanawin na nagpapatigil sa amin. Bihira lang tayo makakita ng ganitong kabundukan na parang picture frame pag tinititigan. Kundi dahil sa pagmumotor at hilig natin magtuklas, hindi natin mararating ang lugar na to. Simula sa hinintuan namin ay ilang minuto na lang din ang layo mararating na namin ang bayan ng Tinig dito sa probinsya ng Abra. Isang bayan na matatagpuan sa hilagang bahagi ng lalawigan ng Abra. At dito pa lang ay tanaw mo na ang naggagandahang rolling hills. Sakop pa din ito ng Cordillera Administrative Region sa Hilagang Luzon. Pinuntahan nga namin ang kanilang magandang simbahan na nakatayo sa tuktok ng bundok. Bagamat tahimik at liblib, ang bayan ng Tinig ay puno ng makasaysayang kwento at mayamang kultura na bumabalot sa bawat bundok at ilog nito. Pero mas magandang pumunta ng mas maaga para maabutan ang makapal na hamog o di kaya ay dapit hapon para sa paglubog ng araw. Pero kahit tanghali na kami dumating ay sobrang sulit ang punta namin dahil sa ganda ng tanawin. At tinatawag nila itong APAO Rolling Hills. Bago pa dumating ang mga Kastila, ang lugar ng Tinig ay pinanirahan ng mga Itneg, isang katutubong grupo sa Abra na kilala sa makukulay na damit, ritual na panrelihiyon at pagsamba sa kalikasan. Naging opisyal na bayan noong 1953 at ngayon ang Tinig ay kilala sa mga likas na tanawin. Katulad na lang ng dinadayong Kaparkan Falls, Tinig River na isa sa pinakamalinis na ilog sa Abra at ang Nagaparan Falls at marami pang iba. Nakakawala ng pagod ang mga ganitong view, kaya subukan nyo din ka-JuanTrip habang kaya mo pa. Sa dami kong nabanggit na pasyalan ay hanggang dito muna lang kami sa APAO Rolling Hills dahil gahol na tayo sa oras. Kaya yung kanto papasok ng kilalang Kaparkan Falls ay tamang picture na lang muna. Ang kasaysayan sa probinsya ng Abra ay patunay ng tatag, kultura at diwang makabayan ng mga mamamayan nito at isang bahagi ng kasaysayan ng Pilipinas na karapat dapat tuklasin at ipagmalaki ito. Nadaanan nga din natin ang tanyag na Tangadan Tunnel na isang historical landmark ng Abra, isang napakahalagang tunnel noong World War II. Kahit sa maikling pagdayo natin sa probinsyang ito, marami tayong natuklasan at may babalikan pa tayo dito sa probinsya ng Abra. Inabot na ng malakas na ulan at gabi sa daan pa uwi. Pero panibagong experience, adventure at natuklasan natin sa biyaheng ito. At alaala na magiging kwento na lang pagdating ng panahon kasama ang mga kaibigan. Yun lang ka-JuanTrip, salamat sa panonood. Hanggang sa susunod na biyahe. Ano ka-JuanTrip? Sama ka sa biyahe ko?